KINBEN Book 5, Chapter 4. Sa pag-atake nga ni Mendez sa basket ay bigla naman siyang bumangga sa kanyang kuya Marky. Dito nga ay napaseryoso si Ricky kung kaya agad siyang umatras pansamantala, kaso mabilis na sumunod si Lee at nginitian pa niya si Ricky nang madikitan niya ito. Hindi kita basta papalusutin, Ricky, sabi nga ni Marky at binalya pa niya ng pasimple ang maliit na player na nasa kanyang harapan. Nakahanda nga rin siya sa posibilidad na bumigla ito ng layo. Kaso iba sa inaasahan ni Marky ang nangyari dahil bigla siyang tinalikuran ni Mendez at sinandalan. Napangiti nga si Tristan nang makita ang ginawa ni Ricky kay Marky. Makikita ngang kasama rin niya si Ana. Narito nga ngayon si Ricky sa bahay ng mga Agoncillo. Sina Trey at Troy naman ay wala rito dahil may dinayuhang basketball ang kambal sa San Teodoro. Araw kasi ito ng Sabado at wala silang training tuwing weekend para sa team ng Calapan. Pinatalbog na nga ni Ricky ang bola at inatrasan niya si Marky. Kaso napaseryoso rin siya dahil hindi niya mapagalaw ito. Marahan pa ngang natawa si Lee sa ginawa ni Ricky sa kanya. Hindi mo ako basta mapapagalaw, Ricky. Mabilis nga rin gumalaw ang mga kamay ni Marky at sinubukan niyang sundutan ng bola si Mendez. Mahirap nga pala talagang mamoste ng malalaking players. Dapat siguro maging maingat ako sa mga ganito, sabi naman ni Ricky sa sarili at mabilis siyang kumawala sa pinlano niyang post move. Pagharap nga niya sa kanyang kuya Marky ay bigla na lang itong lumitaw sa kanyang harapan. Pinapakitaan nga rin siya ng bilis nito na naging dahilan upang si Ricky ay bumigla ng yuko. Duck in, sambit ni Marky at agad siyang umatras kaso doon na siya napaseryoso nang bumalik ang talbog ng bola. Hindi nga umabante si Ricky at isang mabilis sa pag-atras din ang agarang ginawa nito na sinundan ng pagtalon palayo. Magaling, nasabi na nga lang ni Marky na mabilis na lumangitngit ang ilalim ng sapato sa semento. Binitawan nga ni Ricky ang bola kaso hindi niya naituloy ang pagkuyom ng kanang kamao niya habang nakataas. Nakita nga niya ang mataas sa pagtalon ng kanyang kuya Marky. Buong lakas nga nitong hinampas ang bola at kasunod noon ay ang pagtama nito sa nasa tabing motor ni Tristan.
Tinamaan ang side mirror noon na naging dahilan upang matanggal ito't mabasag matapos mahulog. Paglapag nga ni na Marky at Ricky ay nagkatingin na lang sila habang si Tristan naman ay napatakbo nang masaksihan ang malagim na sinapit ng motor niyang ilang linggo pa lang magmula ng kanyang mabili. Napangiting pilit na nga lang sina Ricky at Marky sa reaksyon ni Tristan na parang maiiyak na nilapitan ng kanyang Suzuki Gixxer SF250. Si Ana naman nga ay napailing na lang habang sumesenya sa dalawa. Simula nang nabili ni Tristan iyan, kada uwi at gising niya sa umaga ay iyan ang kinakausap niya. Tapos palaging pinupunasan. Mahinang wika na nga lang ni Ana na natatawa na lang sa isip niya dahil siguradong bad trip ang kanyang boyfriend dahil sa nangyaring ito. Kasalanan mo ito, Kuya Marky. Mahinang wika nga ni Ricky. Ah, anong ako? Ikaw? Bigla ka ba namang nag-step back? Wika naman ni Marky at nang pagmasdan nila si Tristan na hawak ang nasirang side mirror ng kanyang motor ay parang kinabahan sila. Pakiramdam kasi nila ay may nagbabadyang panganib sa buhay nila ng sandaling iyon. Hati tayo, Ricky, sa gastos ng pagpapagawa noon ha. Mahinang wika ni Marky at tumango naman si Ricky na sinabayan pa ng marahang pag-atras dahil dahang-dahang humarap sa kanila si Tristan. Nag-peace sign agad si Ricky at pagkatapos noon ay agad naman nagsalita si Marky na sasagutin nila ngayon mismo ang pagpapaayos ng nasirang side mirror ng motor nito. Kasabay nga rin ng pangyayaring iyon ay ang pagtunog ng cellphone ni Ricky na nasa gilid ng court. May tumatawag nga roon at si Larry Dizon ito. Agad niyang sinagot iyon at nakikita naman ang paglapit ni Marky kay Tristan para pakalmahin ito. Nasaan ka? Papunta ako ngayon sa ospital sa Naujan. Nanganak na raw ang asawa ni Romero. Sabi nga ni Larry sa kabilang linya na ikinangiti agad ni Ricky. Talaga? Nandito ako kina Kuya Tristan. Tigilan mo ako, pasama ako. Sabi nga ni Ricky na napatingin pa sa kanyang dalawang kuya na parang may samaan ng loob sa isa't isa. Pagkatapos nga noon ay nagpaalam na siya sa dalawa at sinabing nanganak na ang asawa ng kanyang kuya Maki. Sige na Ricky, ako na ang bahala sa motor ng kuya mo. Isend mo na lang mamaya sa akin ang ambag mo sa pagpapagawa nito. Nangingiting wika ni Marky at tumango naman si Ricky. Nginitian pa nga niya ang kanyang kuya Tristan at nagsorry uli. Sige na, mamaya na lang kami pupunta ng Naujan after naming maipagawa ito. Wika naman ni Tristan na mukhang okay na pero deep inside ay naiinis ito. Hindi na nga lang siya nagpakita ng inis dahil sineryosohan siya ng tingin ni Ana.
Salamat kuya, sorry uli. Sabi nga ni Ricky at matapos niyang magpalit ay makikitang lumabas na siya ng gate. Nagchat na rin siya kay Larry na sa may kanto rito tigilan. Dala naman nga ni Larry ang kanyang maliit na kotse. At matapos ang ilang minutong biyahe mula Calapan ay narating na nila ni Ricky ang isang maliit na ospital sa poblasyon ng Naujan. Agad nga nilang itinanong sa front desk kung saan ang room ni Christine Romero. Pagkasabi nga sa kanila ay agad silang nagpunta at makikita nga ring may dala silang isang supot ng prutas. Kumatok muna sila at pagkatapos ay binuksan na nila ng marahan ang pinto ng silid kung nasaan ang kanilang pakay. Doon na nga bumungad sa kanila ang asawa ni Maki na nakahiga at may katabing munting sanggol. Sa tabi nga ay nakita nilang may isang lalaking hindi nila kilala at makikita nga rin ang pagtayo ni Maki mula sa pagiging abala sa pagtingin sa kanyang panganay. Hi, wika ni Ricky sa kanyang ate Christine. Wala naman akong ginagawa kaya nagpunta ako rito. Sabi naman ni Larry na nalaman lang ang panganganak ng asawa ni Maki dahil sa My Day post ni Christine. Sinabi nga niya ito kay Maki at ngumiti naman ang asawa nito. Matapos nga ang kumustahin ng dalawa ang panganganak ni Christine at nang masabi rin ni Maki na naging okay naman ang paglilabor nito, ay doon na nga rin niya ipinakilala ang lalaking kasama nila rito sa loob ng kwarto. Makikita nga ang lalaking ito na pagkapasok pa lang ni Mendez ay napatingin na kaagad rito. Makikita nga ang lalaking ito na pagkapasok pa lang ni Mendez ay napatingin na kaagad ito rito. Si Kyle Lastimosa nga pala, kaibigan ko rin. Nagkataong nasa Pinamalayan siya at nakita rin niya ang post ni Christine. Pagpapakilala nga ni Maki at kasabay nito ay ang seryosong pagtingin ni Kyle sa dalawa, lalo na kay Mendez. Si Ricky Mendez at itong isa ay si Larry Dizon. Kasama ko rin sila sa Team Calapan. Tumango naman si Kyle at tila ba wala lang sa kanya ang dalawang ito. Ayaw niya sanang pansinin ang mga ito kaso kasama raw niya si Maki at ang asawa nito. Si Ricky Mendez, oo, kilala ko na siya. Napanood ko siya noong final game ng OMPL. Okay rin siyang maglaro. Seryosong wika nga ni Kyle at si Maki naman ay marahang napatingin dito. Basketball player din iyan. Sa ngayon, sa Occidental Mindoro team siya maglalaro at makakalaban natin siya sa Mimaropa League sa Palawan. Wika naman ni Maki at nang marinig naman iyon ni Larry ay doon na nga niya naalala ang article na nabasa niya kahapon sa news feed niya. Tungkol nga ito sa nangyaring exhibition game sa pagitan ng mga ito at ng Ormin team.
Siya ba ang kapatid daw ni Kyrie Lastimosa? Bulalas nga ni Larry at si Ricky naman ay mas lalong napatingin sa lalaking iyon na kalmado lang na nakaupo sa gilid. Sa pagtango nga ni Maki ay doon na nga napakuyom si Larry dahil alam niyang halimaw talaga ito sa court kung ganoon. 8 points in 20 seconds. Lamang ang Ormi ng 5 pero natapos ang laban na lamang ng 3 ang kalaban. Wika nga ni Larry at marahan namang napangiti si Kyle at pinagmasdan ang lalaking ito na may kahabaan ng muka. Tsamba lang iyon. Isa pa, huwag na muna tayo mag-usap tungkol sa basketball. Hindi naman ako ang reason ng pagpunta ninyo rito, tama? Nang marinig naman ito ni Larry at Ricky ay doon na nga sila napatingin kay Maki at sa asawa nito na napangiti na lang. Okay lang, wala iyon, sabi naman ni Christine at si Kyle nga ay bigla na lang tumayo at nagpaalam bigla kay Maki. Dito na nga napaseryoso si Ricky dahil parang nanliit na naman siya dahil sa tangkad na mayroon ito nang marahan silang maglapit. Sa paglabas nga ni Kyle ay bigla namang napakuyom si Ricky at humakbang patungo rito. Napahinto naman si Kyle at napabuntong hininga. Marahan nga itong lumingon at nang makita niya ang nakalahad na kamay ni Mendez ay sineryosohan niya ito ng tingin. Excited na akong makalaban ng team ninyo sa Palawan. May ngiting wika ni Ricky at si Kyle ay kinamayan nito. Napasulyap nga rin siya kay Maki at naalala niyang isa rin itong Duremdes. Sige, galingan ninyo. Hindi ako mabait sa loob ng court. Sambit ni Kyle at pagkatapos noon ay napangisi naman si Maki at lumapit din dito. Ikaw ang galingan mo. Natatawa nitong winika at matapos iyon ay naglakad na si Kyle palayo. Pasimple naman itong pinagmasdan ni Ricky at nang mapansin ito ni Maki ay doon na nga siya napasalita. Sa lahat ng mga nakalaro ko, isa si Kyle sa masasabi kong pinakamagaling. Matagal na rin ang huli kami nagkita ng isang iyan at sigurado akong papahirapan niya tayo sa oras na makalaban natin ang team nila. Isa si Kyle sa mga tumatalo sa akin sa one-on-one game noon. Mahinang sambit ni Maki at ang labi ni Ricky ay lalong napangiti. Napakuyom lalo ito ng kamao at alam na rin naman ni Maki ang nararamdaman nito. Paano mo nakilala iyon? Kasing galing ba niya si Kyrie? Kamukhang kamukha nga rin niya. Kambal ba sila? Tanong naman ni Larry habang nakaupo sa loob ng kwarto. Makikita naman nga si Ricky na nasa gilid ng kama kung nasaan ang anak ng kanyang kuya Maki. Kamukhang kamukha raw ito nito at napapailing na nga lang si Christine dahil doon.
Oo, kambal sila. Pero hindi ko alam kung sino ang mas magaling sa kanila. Ni minsan ay hindi ko pa nakakalaro si Kyrie. Nakita ko na siya ng isang beses sa personal pero hindi ko pa siya nakakausap. Hindi kasi magka-vibes ang dalawang iyon. Sabi naman ni Maki na makikitang nagbabalat ng orange na ibibigay kay Chrislyn. Ang dami mo palang kakilalang magagaling na players. Nasabi na nga lang ni Larry. Sadyang mahilig lang akong dumayo noong nasa Maynila ako. Pero hindi rin naman lahat ay nakaka-vibes ko. Lalo pat dati naman ay hindi ako masyadong friendly. Natatawang wika ni Maki na napatingin pa kay Chrislyn. Nakabase lang kasi si Maki noon sa galing ng makakalaban niya at hindi sa ugali nitong panloob. Kaya ang madalas niyang nakakausap noon ay iyong masasabi niyang malulupit na manlalaro lang talaga. Kinahaponan din ng araw na iyon sa isang munting basketball court sa Pinamalayan ay makikita nga rito na may dalawang player ang kasalukuyang naglalaro. Tanging sila lang ang tao roon at mula naman sa bintana ng bahay na nasa tabi nito ay makikita nga ang nakasilip na mga mata ni Jeric Salonga at ni John Ray Perez. Okay na ba silang magkapatid? Mahinang tanong ni John Ray. Hindi, magyayabangan lang naman ang dalawang iyan. Sagot naman ni Jeric Salonga na seryosong pinagmasdan si Henrik habang binabantayan ang malikot na galaw ni Knight Abad. Nagulat na nga lang siya nang nagpunta ito rito. Habang nagpapatalbog nga ng bola si Knight ay pasimple siyang natatawa kay Henrik. Nang malaman kasi niyang may exhibition game ang Ormin at Oxy ay nagpunta siya rito para manood. Hindi nga ito dahil sa kanyang kapatid, kundi dahil ito kay Kyle Lastimosa. Mukhang malas yata ang taon mong ito ah. Hindi kayo nakaabot sa finals ng OMPL. Tapos natalo agad kayo sa exhibition game laban sa Oxy. Mukhang ito na ang simula ng pagkawala ng basketball career mo. Wika nga ni Abad na mabilis na pinatalbog ang bola sa mga palad niya. Mabilis nga rin niya itong iniiwas sa kanyang bantay at iniinis pa nga niya ito sa pamamagitan ng mga salita niya. Naalala kasi niya na palaging nawawala ito sa konsentrasyon kapag inaasar niya. Ito rin ang palaging nagiging dahilan upang wala itong magawa sa kanya pagdating sa basketball. Itigil mo ang bunganga mo. Sambit naman ni Henrik na bumigla ng hakbang pauna. Tila nga galit ito, pero ang kanyang focus naman ay sa bola lang. Nang makita naman ito ni Knight, ay dito na nga siya bumigla ng sidestep at nilampasan bigla si Henrik. Isang crossover ang kanyang ginawa at sumilay agad ang ngiti sa labi niya matapos iyon.
Mabagal ka pa rin, sambit ni Knight, at nang dumiretso siya sa basket ay marahan siyang napangiti nang madikitan pa rin siya ni Henrik. Sinong mabagal? Sambit ni Henrik at bahagyang napaseryoso si Knight dahil doon. Kanina pa kasi niyang inaasar ito, kaso parang iba raw ang focus ngayon nito sa kanya. Parang iba raw ito kung ikukumpara noon kapag nakakalaro niya ito. Hindi pwedeng manatili lang ako sa level na mayroon ako. Iba na sa Mimaropa League at lalo na sa Maharlika League. Hindi na ako ang magiging pinakamagaling, kaya hindi dapat ako maiwan kahit anong mangyari. Sabi naman sa sarili ni Henrik, at pagkatapos noon ay nabigla si Knight nang kamuntikan na niyang maagaw ang bolang pinapatalbog nito. Mas malinaw na ngayon ang gusto kong mangyari. Hindi na ang matalo ka. Ngayon ay mas gusto ko na lang na mas gumaling sa paglalaro ng basketball. Wika pa nga niya sa isip, at nang huminto si Knight para mag-ingat ay napaseryoso ito nang mapatingin kay Henrik. Ang pakiramdam na ito, naramdaman ko na rin ito dati. Sambit naman ni Knight sa kanyang sarili habang pinagmamasdan ang mga mata ng kanyang kapatid. Dito na nga siya dahan-dahang napangiti dahil mukhang may kung ano raw ang tumatakbo sa isip ni Henrik ngayon. Dahil nga rito ay naging seryoso rin siya. At sa pag-abante niya ay gumamit na siya ng lakas at pagtalon niya sa basket ay doon na nga makikita nina Jeric at John Ray ang magkapatid na sabay nang nasa ere. Tingnan natin kung mapipigilan mo ito, Henrik. Bulalas ni Knight, at si Henrik naman ay napangiti dahil gagawin daw niya iyon kahit mas matangkad sa kanya ito. Nayanig nga ang board nang dumakdak ang isang bigotilyong manlalaro sa harapan ni Sus Manzano. Paglapag nga rin ng manlalarong iyon ay naghiyawan ng mga manonood dahil sa nangyari. Ngayon nga ay nagaganap ang exhibition game sa pagitan ng Marinduque Moriones laban sa Romblon Marbles na kasalukuyang ginaganap sa bayan ng Romblon. Makikita nga nagkatinginan pa si Sus at Jayron Candava matapos ang play na iyon. Sagot ko iyan sa ginawa mong pagpapaupo sa akin kanina. Sambit pa nga ni Jayron at napangiti naman si Sus sa sinabing iyon ng kanyang kalaban. Kalmado nga lang siyang naglakad at nilampasan ito. Pinadaan lang din niya sa kabilang tainga niya ang maingay na kantyaw sa kanya ng mga manonood. Sa pagsambot nga ni Sus Manzano sa bola ay isang maliit na ngiti ang sumilay sa kanyang labi, at nang depensahan siya ni Candava ay dito nga niya pinatahimik ang nag-iingay na crowd sa pamamagitan ng isang step back three sa harapan ng defender nito. Sa pagpasok nga ng bola sa basket ay doon na nga rin makikita ang patras na paglayo ni Manzano kay Candava.
Kulang ka nga ni sa depensa, sambit ni Manzano na napapailing na lang habang papalayo. Nang makita naman iyon ni Dawis ay agad niyang hiningi ang bola sa pinasahan niyang si Candava. Sa akin mo muna ibigay ang bola at magiging point center muna ako ng team natin. Seryosong winika nito na bahagya namang ikinahanda ni Manzano dahil ito raw ang kanina pa niyang hinihintay.